Hello mga kapiskot! Ito na po yung ano, yung dollar, ah, dollar natin, yung star ninyo na pinalipad sa akin guys. Ang naipon ko na pala ay sixty-three dollars sixty-three. So yung winodro, winidro ko lang, kinuha ko sa A T M ko ay sixty dollars. So itong sixty dollars na ito mga kapiskot, ating itulong ito sa pabahay, sa scholar, no? Sa pabahay, sa scholar. Ayan. Itulong natin to doon. Ayan ha. Ayan. Salamat sa inyo, sa inyong mga suporta sa pagpalipad sa akin sa mga ng mga blessing ninyo ha. Thank you very much. Ayan. Thank you. Laking tulong talaga kasi ito ay gagamitin natin sa ating mga tinutulungan, no? Meron na tayong ano ngayon, meron tayong unang-una pabahay sa Team Kapiskot, pangalawa scholar natin na si Altia at si Julimar. Then nagdagdag tayo kay Baby Braille, ayan. Ayan, sa halagang three thousand, malaki ng tulong ito sa ating mga ginagawang mga tulungan, no? Tulungan natin. Ayan, thank you very much. Ito na po. Nakalikom na pala ako ng sixty-three dollars. sixty-three dollars, ang kinuha ko lang sa A T M, exactly three thousand or sixty dollars. Yung natirang three dollars, pundo na sa A T M. Ipon-ipunin ko na ulit. Ayan, ipon-ipon is the best. O, tingnan mo. Malaking tulong na ang three K sa Pilipinas. Ayan, I love you all. Thank you very much. Mabuhay kayo. I love you. Mua, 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 mua. Ayan. Marami na akong biniling gulay. Nag-grocery ako today. Of course, si Apam yung nagbayad ng mga grocery, no? At tangi, bantay mamaya kay akong i-upload. Thank you for watching. Mabuhay kayo. Sa ulit-ulitin ko mga Team Kapiskot, hindi ako magsasawang magpasalamat sa tulong ninyo. Yung mga binigay ninyong blessing, star man yan o whatever. Kahit sa aking YouTube channel, maraming salamat. Kasi ipapakita ko talaga na hindi kayo magsisisi kung suportahan ninyo si Kapiskot Raquel DEBRINCAT. Kasi makikita ninyo kung saan ko ilalagay o mapunta ang mga tulong ninyo sa akin. Kaya ito na po, di ba sabi ko kanina sa live ko, almost three K na. Chinek ko ngayon, ang aking A T M, aba, sixty-three. sixty-three dollars, so three thousand plus. Tinira kong three, tinira ko yung three dollars para may pundo ulit. Ipon-iponin ulit, no? Ipon-iponin. Oh, thank you. Oh, maraming salamat sa inyo mga kapiskot. Dito pala tayo sa Home Depot. Ayan. Ito yung mga tulong ninyo. Nakuha ko na. Ayan na ang aking my love.
Place can kiss my butt.
Ayan. Ayan na ang aking my love.
These people either need to have some clear.